Kung first time mo bumisita dito sa aking YouTube channel, ako nga pala si Strongleg TV, ang inyong pambansang kaputol. Gumagawa nga pala tayo ng mga videos, konting reviews about sa prosthetic leg at everything under the sun na pwede natin mai-content at makapagbigay din tayo ng inspirasyon sa karamihan na mga katulad ko rin na amputee. At kung hindi ka pa subscriber dito sa ating channel, please hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin at click subscribe. Maraming salamat mga kaputol.
Alright mga kaputol, nandito na tayo kay spocare. So ngayon, papakabit na natin yung bagong prosthetic foot natin. So mag-assemble tayo ng bagong set uli ng prosthetic leg ko na ang gamit is Taleo 1C50 na nabili natin sa eBay. So tara, let's go! Ayan, mula sa aklat ng Taleo. <laughs> Ng ottobock, ayan. So, ang nakuha natin category mga kaputol is category 7, 1C50. Ang ano niya. O, diba?
1C50 to na.
Max body weight 150 kilograms. Meron siyang design para sa ganyan. So, mobility grade 3 and 4 siya. Active users. Yan, that's Taleo. O, diba? Galing sa aklat ni ottobock. Nagawa na tayo ng socket before. Nakapagpasukat na tayo kay Sir Edgar ng socket para dito sa specific foot na to. So ngayon, ikakabit na lang din niya.
At tinanggal ko muna ang aking prosthetic leg para may basis ng height yung bago nating prosthetic foot kasi magkaiba sila ng height ng Taleo at ng Triton.
Ito na, na-assemble na ni Sir Edgar, oh. Diba? Ito na yung sinukat na socket sa akin before. So, kinabit na dito. Tapos, bago na rin yung pylon. Yan. Tapos, ayan na. Si ottobock 1C50. Yon. Iba talaga si Sir Edgar, oh. Amazing. Tapos, ito na yung gagamitin nating sleeve. Itong Alps na brand. So, may separate review tayo about this. Tsaka dun sa bago kong silicone liner na ginagamit na Alps din. Personal experience ko, ikikwento ko sa inyo on the other video. Matutuwa kayo kasi mas mura siya at pangalawa, mas matibay siya sa nakasanayan ko. So, yan yung sleeve, oh. Bagong-bago, sariwang-sariwa. So, etong gamit ko, yung dati ko pa yung sleeve, actually ottobock to. Pero ngayon, mag-change brand na tayo. Kasi syempre, wala namang masama maging practical kung makakita ka ng mas matibay at mas mura. So, subok ko na yung silicone liner niya, oh. Actually, suot ko nga dito. So, tawag ko dito, Chop Suey Build. Alps X ottobock. <laughs> Yun.
Ribbon cutting. <laughs> Unboxing ng Alps. Ayan. So, made in USA siya mga kaputol. So, yung texture niya nakaka-amaze. Yan. Hindi siya masyadong plain. And so soft. So, hypoallergenic na rin siya kasi hindi talaga magkakaroon ng marks yung iyong hita. Hindi naman basta-basta ang pagpapagawa ng prosthetic leg. Dapat ini-evaluate muna. So, dyan pumapasok ang prosthetist. Hindi basta na, eh, nakakita ako ng paa sa Shopee, nakakita ako ng paa sa eBay. Eh, paano kung hindi naman recommended sa'yo, di ba mga kaputol? Mahirap yung pinapangunahan natin yung mga expert. Kahit na sabihin mo 17 years na akong putol at 15 years na ako na nagpa-prosthetic leg, kahit na sabihin na natin kahit yung pag-a-adjust, may idea na ako, pero iba pa rin yung nagko-consult tayo sa may alam. Hindi yung galing tayo, yung nagmamagaling tayo. Hindi, pwede na yan. Size 10. Kasya yan sa akin. Pero kung yung mobility, hindi match, at yung socket na gamit mo, hindi rin match, hindi rin magiging komportable. Kaya katulad niyan, hindi rin to one size fits all. Hindi porket na may silicone liner ako at naka-silicone liner ka rin, eh match na yung parehas nating silicone liner. Magkakaiba yan ng stiffness, magkakaiba yan ng sizes. At depende pa yan sa socket na gamit mo. Bawat amputee may kanya-kanyang sukat. Hindi pwedeng magkakamuka. Dahil hindi tayo pare-parehas ang putol, hindi tayo pare-parehas ang height, hindi tayo pare-parehas ng shape ng stump. At magkakaiba rin tayo ng tinatawag na socket.
At ayan na, it's time na para isukat na natin yung bagong assemble natin prosthetic leg from spocare. So I'm so excited. So medyasan muna natin.
Kahit na ganito to, dapat minimedyasan. Para hindi dumumi yung kuko. Aba, bibihira din yung nagpe-pedicure ng prosthetic feet, ha? <laughs> Yan!
Oh, maluwag. Hindi pa maluwag. Nilagyan ko ng foam dito sa...
O di, yun oh.
Pero yung... Ha?
Pero parang mas mataas siya, sir, or hindi.
Parang mataas, oh. Pero yung sa socket, kaya mong...
Yung sa akin, sir, okay naman, sir. Siguro sa adjustment na lang kasi nandito siya ngayon.
Sige.
Pero walang pain.
Mataas ng konti.
Pero walang sakit.
Sige.
Medyo mataas lang siya dito sa isang side ko.
Ayan.
So, normal adjustment.
Wait lang, kuha lang ako ng ano.
Ang sarap nung flex niya, mga kaputol. Tingnan mo ah, hindi pa siya na-adjust pero ang gaan. Ang advantage sa kanya, Hindi siya kamukha ng Triton kasi ang Triton, heavy duty talaga ang Triton. Pero ang advantage ng Taleo, dahil yung stiffness niya napapalitan, na-adjust, talagang sumasabay siya sa heel. So, ibig sabihin, you can preserve energy kapag naglalakad ka. Ang lambot, oh. Oh. Sumasabay siya pero kailangan pa ng konting adjustment dito. Ito yung pangarap ko na smoothness, na rollover. Yan, oh. Ang sarap, sir. Ang sarap. Effortless. Nilakad-lakad ko na ng ilang beses. Paikot-ikot na ako dito sa lawak ng spocare. Inikot ko na siya. So, anong nangyari lang talaga, medyo may konting adjustment. It's normal kapag bago yung socket mo. Naramdaman mo medyo may pain lang ng konti dito. Pero grabe yung rollover ng Taleo. Ang gaan niya, parang effortless yung paglalakad mo. Talagang sobrang gaan niya na kapag hinakbang mo, hindi mo na kailangang buhatin. Kasi yan ang pangarap ng mga katulad ko ng mga amputee, na yung paa nila, parang hindi na nila binubuhat kapag naglalakad sila. Yung talagang may flex na tinutulak ka para gumaan yung paglalakad mo. So, less effort, hindi tayo basta-basta mapapagod.
Oh.
Alright, so konting adjust-adjust. No.
Konti lang, ah.
Nakita mo yung palo, sir? Grabe. Amazing. Isa pa.
Pitik niya. Kaya yung door lang niya yung
Nakuha niya yung perfect na pitik. Yung pitik para hindi ako mahirapan. Galing. Dati, na-try din natin yung mag-laser, pero mas accurate to eh. <laughs> Para sa akin, ha?
ito yung madali mo i-adjust pag libro kasi kaysa yung ano. Pag iba itong libro na dadagdagan ng babawasan mo.
Dalawa na.
Ang sarap eh. Sarap ilakad eh.
Hindi mo na, iyan, ipasok mo sa sapatos, iyan, tapos,
Yee! Ang gaan. Ow!
ay!
Hindi mo mararamdaman kung ano yung ibig kong sabihin. Yung sinasabi ko na magaan yung rollover, smooth siya, tsaka yung pag-flex niya, sobrang gaan. Hindi mo mararamdaman yung kapag mali yung category na nabili mo. Kaya hindi basta-basta ang pagbili sa eBay. Sa mga nagtatanong, how much? Mga nagtatanong, pwede ba sa akin yan? Lahat naman pwede. Pero sa tamang category. Paulit-ulit tayo dyan, redundant tayo. Na hindi naman sa madamo tayo na ayaw natin mamigay. Pero at the end of the day, what matters is kung ano yung fit para sa inyo o para sa akin. Magkakaiba tayo.
Mas smooth ang rollover sa paakyat naman. Mas madaling umakyat. Yan, no? Pagbaba, pag-akyat. Kasi malambot yung rollover niya, mga kaputo. So tara, ilalakad ko naman siya na malayo, mga kaputo. Buti na lang, sobrang lawak ng spocare. So sa buong subdivision, pwede kong lakarin. So matetest na natin talaga kung may problema or comfortable or uncomfortable ba tayo sa pagkaka-assemble at sa socket na ginawa ni Sir Edgar para sa atin. So tara, ilakad uli natin, mga kaputol. Alam mo yung isa na appreciate ko dito, mga kaputol, is less energy yung paglalakad na parang hindi mo siya binubuhat. Compared to sa Triton, medyo matigas kasi yung Triton, yung stiffness ng rollover niya. Compared dito ngayon sa gamit ko na Taleo na 1C50 na napaka-smooth ang rollover. Alright? Kasi nagmatch siya sa weight ko at sa height natin, yung pagka-assemble ng prosthetic foot at yung socket nagmatch. So sobrang vacuum siya. Gamit natin yung seal inliner ng Alps. So walang hangin na nakakapasok. So medyo konting adjustment na lang sa pagbe-bend. Then good to go na tayo, mga kaputol. Ito na yung magiging daily natin, daily use, ang ottobock 1C50 na Taleo. So etong si ottobock Triton, pahinga ka muna kasi medyo kinakalyo na siya. Oh. <laughs> Ayan, so pahinga muna to. Ito kasi gagamitin natin tong Triton na to sa Alps na may pin lock na silicone liner. So soon, i-upload din natin yung video na yan, mga kaputol. So ako, na-appreciate ko tong Alps na to kasi mas maganda yung vacuum niya. Mas kapit siya sa balat at parang hindi ako nangangate. Yun yung na-appreciate ko. Then silicone liner niya is Alps na pang high activity level. So ito, gawan din natin to ng review soon. I-upload natin. Bakit? Na-appreciate ko to compare sa nakasanayan natin. Pahinga ka muna. Happy feet na isa. So, ito yung gagamitin na natin pang daily, si ottobock Taleo. O, diba? Sobrang na-amaze ako na nakachamba tayo sa eBay ng Taleo. Bibihira lang kasi yung makachamba ka ng same category mo, same size mo. It took me almost 7 months na halos araw-araw nagche-check tayo sa eBay kung meron na bang available at pasok sa budget natin. Right? So iba-iba yung mga seller doon, iba-iba yung mga presyo. So talagang by faith lang talaga yung paghahanap ng tamang category at tamang specs sa bawat individual na amputee. Thank you for spocare for accommodating me. Kahit nagpa-assemble lang ako, ginawa niya ako ng bagong socket. So yung costing niyan, babanggitin ko na lang dyan sa description kung magkano inabot yung pagkaka-assemble nito, yung talent fee. Pero syempre, yung carbon fiber socket natin is Tatak spocare. Huwag niyong kakalimutan, kahit anong ganda ng talampakan o ng prosthetic foot mo, kung hindi maayos ang gawa ng socket, sayang ang prosthetic foot mo. Kasi yung pinaka-foundation ng prosthetic leg is socket. Kung may nararamdaman ka bang pain, kung uncomfortable ka ba or komportable, dyan nakabase yan sa socket. Ito yan. Alright, Sir Edgar, thank you so much for accommodating me again. Maraming salamat ha. Grabe, for 15 years talagang sobrang tiwala tayo. Ito lang yung nakapagpalakad sa akin ng may hawak na kape na hindi tumatapon yung kape. Sa dami ko nasubukan dati. Thank you. Mabuhay ka hanggat gusto mo, Sir Edgar, ha? This is my trusted prosthetist for 15 years. Mabuhay ka, sir. Thank you so much, sir. Kung kailangan nyo magpagawa ng prosthetic leg na high quality at may puso, spocare tayo.
Strong Leg TV, pambansang kaputol.
Alright!
Laging good vibes ang hatid sa inyo. Tara sa biyahe na mapupulutan ng inspirasyon. Isipin na maganda ang bukas na kasunod. Strongleg TV, pambansang kaputol. Strongleg TV, pambansang kaputol. Tara sa